Okay guys, meron po tayong NGC na 25 sentimo dito na error coins mga kabarya. At ang error coins po na ito ay tinatawag na rotated die error. Alam nyo po ba na ang rotated die error or RDE ay madalang mangyari sa isang barya, lalong lalo na sa 25 sentimo na NGC series mga kabarya. So ang degree po ng angle nito ay 90 degrees. So pansinin nyo po sa baryang ito na magkaiba ang harapan at likuran niya mga kabarya. Kung titingnan nyo po ang kanyang harapan ay diretso lang ang kanyang tali. Pero pag binaligtad nyo po ay nagkaroon na po siya ng angle. Ibig sabihin nag-rotate po siya ng 90 degree. Ito po ay hindi inaasahang maiprinta nang hindi nakaayos. Kaya po nagkakaroon po tayo ng mga ganitong klaseng error coin. Kaya po mas magandang i-check nyo po mabuti ang inyong mga barya at baka mamaya kayo na mismo ang makakita ng mga ganitong klaseng error coins. So ayan guys, at marami po tayong iba't ibang klaseng error coins ang ipapakita sa inyo para po malaman ninyo kung ano-anong klaseng error coins ang binibili naming mga coin collector. At panigurado naman ay may mga naghahanap ng mga ganitong klaseng error ng mga coin collector. At pwede po nilang presyohan sa inyo to. Depende po sa inyong pag-uusapan. Kaya naman kung ikaw ang makakakita ng ganitong klaseng mga barya at mga kakaibang barya, ay wag po kayo magdadalawang isip na mag-send ng video sa ating Facebook page na RDC Coins and Collectibles. At pag nagustuhan ko naman ang inyong error coins na kakaiba, ay ako na mismo po ang bibili nito mga kabarya. Maraming salamat po. Okay guys, meron po tayong NGC na 25 sentimo dito na error coins mga kabarya. At ang error coins po na ito ay tinatawag na rotated die error. Alam nyo po ba na ang rotated die error or RDE ay madalang mangyari sa isang barya, lalong lalo na sa 25 sentimo na NGC series mga kabarya. So ang degree po ng angle nito ay 90 degrees. So pansinin nyo po sa baryang ito na magkaiba ang harapan at likuran niya mga kabarya. Kung titingnan nyo po ang kanyang harapan ay diretso lang ang kanyang tali. Pero pag binaligtad nyo po ay nagkaroon na po siya ng angle. Ibig sabihin nag-rotate po siya ng 90 degree. Ito po ay hindi inaasahang maiprinta nang hindi nakaayos. Kaya po nagkakaroon po tayo ng mga ganitong klaseng error coin. Kaya po mas magandang i-check nyo po mabuti ang inyong mga barya at baka mamaya kayo na mismo ang makakita ng mga ganitong klaseng error coin. So ayan guys, at marami po tayong iba't ibang klaseng error coins ang ipapakita sa inyo para po malaman ninyo kung ano-anong klaseng error coins ang binibili naming mga coin collector. At panigurado naman ay may mga naghahanap ng mga ganitong klaseng error ng mga coin collector. At pwede po nilang presyohan sa inyo to.
Depende po sa inyong pag-uusapan. Kaya naman kung ikaw ang makakakita ng ganitong klaseng mga barya at mga kakaibang barya, ay wag po kayo magdadalawang isip na mag-send sa ating Facebook page na RDC Coins and Collectibles.
ng video
At pag nagustuhan ko naman ang inyong error coins na kakaiba, ay ako na mismo po ang bibili nito, mga kabarya. Maraming salamat po.